Like a Hellcat.
Yung pangalawang video na gagawin ko guys, no, kung paano mag-set up nitong JY15A na timer. Madali lang ito guys, no? JY15A. Meron tayong mabili dito guys sa Shopee. Nakabili ako ng bago nito, 400 plus. Pero hindi siya JY15A ang nakalagay doon. Pero yung JY15A ito, meron ito sa mga 600 or 700 plus, no? Hindi pa kasama yung shipping. Pero maganda ito guys, no? Wala kang problemahin dito sa hinaharap. Ganito lang guys, no? Guide JY15A, JY15B, layout guide for Carwash Vendo. Pareho lang ito guys, no? Ito yung position niya guys dito. No? Position niya. Tapos dito, ito yung position niya, no? Pinakita ko ito guys kasi may tuturo ako na ihinang natin dito, no? I-explain natin ito guys, ng wiring diagrams niya guys. Kailangan meron tayong adapter 12 volts, 2 amperes or mas maganda 3 amperes. Tapos itong ating female jack, saksak mo lang dito guys. Adapter na magbigay sa kanya ng power, saksak natin dito, no? So ganito guys, meron tayong dalawang outlet kasi itong ating assembly nito guys, customize ito guys, no? Halimbawa pag nasira itong adapter, madali lang magpalit guys. Bumili ka lang, tapos bunutin mo lang dito sa saksak, tapos bunutin mo dito, tanggal na yan, pwede na rin mong palitan. Tapos itong ating boost relay guys, no? May socket at merong boost relay, tapos merong socket. Pag walang power itong ating display, pag hindi nagka-power ito, ang sira itong ating adapter. Pag mayroong power dito guys, no, nag-iilaw ito, kita yung display, tapos wala siyang output, hindi umandar yung ating power spray, ang sira niyan guys, itong ating boost relay. So bunutin mo lang boost relay, bumili ka, saksak mo ulit, yan, operational na ulit, no? So itong boost relay, hindi ka magkamali sa pagsaksak kasi kung anong butas niya dito, ganun rin dito sa kanyang ano. So ang explanation nito guys, no, meron tayong male plug. Saksak natin sa ating main. Halimbawa dito guys, ito yung ating main sa bahay natin. Tapos ikabit natin dito. So itong ating adapter guys, itong ating male plug, saksak natin sa main. Tapos yung isang wire, i-connect natin dyan. Diretso siya dito sa pangalawang outlet. Yan guys ha. Mula dito, Kabit natin dito, tapos diretso siya dito. Tapos itong isa, ito yung line 2, ito yung line 1, no? Ito yung live, line 1, ito yung ground. So kailangan hindi sila magkadikit. So lagyan natin ng wire again, no? Sa line 1, kabit natin dito, didiretso siya dito sa number 30 sa ating bus relay. So ganun lang guys, oh. Dumaan siya dito, tapos dumiretso siya dito sa bus relay. Tapos yung 87 guys, no? Itong 87, tapos diretso dito sa isang outlet. Pangalawang outlet. Kailangan guys, no? Meron tayong hinang. So kung kailangan nating matuto, kailangan matuto rin tayong maghinang. Itong ating, dito sa likod guys, no? Dito sa likod ng ating timer board, tingnan lang natin guys, no? Ito yung female jack. Dito sa dulo guys ng female jack, dito sa dulo, ito yung positive, no? Ito yun guys, oh, positive. At dito sa body niya, oh, ito yung negative. So, kailangan guys, tingnan yung position, no? Nasa baba itong time display. Tapos dito yung positive, dito yung negative. So maghinang tayo ng wire, no? Na dito sa, kaya dito guys, oh. Ayan, maghinang tayo. So ito yun guys, oh. Ayan. Meron akong gihinang dito guys. Ito yung positive, ito yung negative. 12 volts yan guys, no? Ang lalabas dyan, magiging 12 volts. So, sinadya ko yan guys para dito tayo kukuha ng power para sa ating bus relay. So ito na guys, no? So ito na. Ito, nandito na tayo sa itaas guys. So itong pula guys, no? Itong pula na wire na nilagay natin, kinabit natin, dito natin i-kabit in dito guys, no? Dito guys, oh. Saksak natin dito guys. Meron siyang ano guys, meron siyang socket wire. So meron siyang dalawang socket guys, no? Itong wire. Ito yun guys, oh, yung wire. Ayan, saksak natin dito. Itong dalawa guys, isaksak natin dito, no? Itong dalawa. Ayan. Ayan. Yung pula dito guys na wire, kabit natin dito, yung pula, no? Dito, oh, nakakabit siya. Lalabas siya dito guys. So yung labas niya guys, dito natin ikabit sa number 85. Ayan guys, oh. Oh, 85. Ayan. Hindi natin pwedeng idiretso ito guys dito. Kasi pag saksak mo pa lang, aandar na siya. Kailangan dumaan siya dito sa internal relay. Ito yung switch guys, ito yung mag-trigger. Sa kabila nito guys, itim yung wire. So, i-disregard mo lang yung kulay na itim. Basta pagpasok niya dito, lalabas siya dito, pasok dito. Tapos yung itim na wire dito guys, no? Dito, yung itim, no, na wire.
Kabit natin direkta dito sa number 86. Ayan. Tapos yung ating coin slot, ito yung ating coin slot guys, oh, yung saksakan. Ito yung coin slot. Tingnan lang natin dito guys, yung pula, dito sa pula, yung itim, puti, at saka tatlo yung kulay dito guys, pula, itim, puti. Ayan. Universal coin slot na calibrated na ito guys. So ang operation nito guys, pagsaksak natin dito, magkailaw itong ating timer. Pag hulog natin dito ng barya, magkaroon siya ng time. Tapos pag nagkaroon siya ng time, mag-activate itong ating internal relay. No? May nagtanong sa akin guys kung bakit hindi na lang daw irekta dito. Kasi 10 amperes naman daw ito. Pero pag nasira ito guys, pwede naman direkta guys. Pero iwan ko lang kung aabot ng 15 minutes yung operation ng nito. Kasi yung maliit lang yung wire, no? Or tapos pag nasira ito guys, delikado, no? Mahirap magpalit. Disconnect ka pa, tapos bibili ka pa kung saan ka makabili nito. Sa Shopee meron ito, pero ang hirap ang pagkabit, pagtanggal. So dito guys, gawin na lang natin itong activator. Paghulog natin ng barya, magka-power ito, no, itong ating wire, tapos papasok siya dito, tapos magiging connected itong dalawa, tapos lalabas siya dito, dito. So itong itim na wire ground, nakaabang na siya guys, wala na siyang problema, kaya nakaabang na siya. Ito lang pag magkaroon ng power itong 12 volts, yan. So pag click dito, click rin siya dito, so saka pa magkaroon ng power dito sa ating pangalawang outlet. Itong ating outer outlet, para lang ito sa ating car wash sprayer, no? So sa box natin guys, meron tayong dalawang outlet. Ito ilagay natin sa labas, tapos ito sa loob ng ating box, sa ating car wash, no? Bindo. Kayo na lang bahala kung saan nyo ikabit sa loob ng box, no? So, yan na guys, reviewin natin. Pagsaksak natin dito, wiring niya dito, no, nakakabit siya dito, diretso siya dito. Nakaabang na siya guys. Ang wala lang dito itong line 1. Itong line 1, ayan, kabit natin dito, diretso sa 30, tapos lalabas siya sa 87, lalabas siya dito. Pag may naghulog dito, magka-power siya, doon pa siya magka-power ito guys. So, ayan. So, ilagay ko ito sa screen guys, tapos guide nyo ito. Madali lang ito guys, customize ito guys. Dito sa ating JY15A, hindi tayo magka-problema guys, no? Hindi tayo magka-problema. Wala kang problema dito. Meron ako dito nga car wash, halos mag-apat na taon na itong aking car wash dito guys, pero hindi ako nagka-problema ni minsan, no? So nakapalit lang ako ng coin slot.
Kasi hindi naman na tumatagal habang buhay ang coin slot at nakapalit na rin ako ng boost relay. So, ito na guys, no? Meron akong ina-assemble guys. So, iba yung ginamit ko sa pag-explain. Tapos meron na ako ditong ginawa na guys ayon sa aking explanation, no? Sa aking video. Nakakabit na ang ating coin slot mula dito, yung wire <clears throat> hanggang dito. Ang ating adapter guys, no? Sinaksak na rin natin, maliban lang sa dito. Itong ating male plug na sinabi ko kanina na isaksak natin sa ating main line. Ayon sa pinakita ko kanina sa ating diagram, itong male plug kinabit natin dito, nakadiretso siya dito sa number 30 sa ating socket, ating boost relay. Itong isang wire guys, no, nakadiretso siya dito guys, no? Yung line to, kahit ano, no? <clears throat> Kahit baliktarin mo ito guys, no? So ang isa, nakadiretso siya dito. Tapos itong isa, ito, so galing siya sa relay. So mula dito sa relay, ayan, kahit line 2 or line 1 ito, depende sa pagsaksak natin, dumaan siya dito, tapos diretso dito. So yan, magiging tama yan. So, at ito guys, ito yung stop button niya, no? Pause and resume button. Pwede rin na hindi nyo ito ikabit guys. Okay lang yan kahit hindi ikabit. Pero kung gusto kayong may pause tapos may resume, pwede ikabit nyo lang yan, no? So, meron tayong bulb guys, atong i-try. Ayun tayong bulb, nakasaksak dito. Tapos ito guys, isaksak natin dito sa ating main line. Tapos ito, isaksak natin dito. Ayan, naka-power na siya guys. Tumunog, oh. Ayan, ito ang ating timer. Ayan. So try natin guys, para nga makita natin yung ebidensya. Ayan. So calibrated na ito guys. Calibrated ito sa 5, 2 minutes, 10 pesos, 4 minutes, 20 pesos, 8 minutes. Ayan. Hulog natin. Ayan guys. So umilaw. Umilaw guys, oh. Umilaw siya. Clear natin. Ayan. Tingnan natin. Hulog tayo ulit ng 5 pesos. Ayan. Ayan, umilaw. 2 minutes yung value ng 5 pesos. Tapos i-clear natin.
Hulog tayo ng 10 pesos equals 4 minutes ang kalabasan. Ayan. 4 minutes. Hulog tayo ng 20 pesos. Clear natin ulit. Hulog tayo ng 20 pesos. Magiging 8 minutes. Ayan. 8 minutes. Tapos, umilaw. Ha? Ayan guys. Pag pinatay natin dito, patay rin yung ilaw. Ayan. Wala itong piso guys. Ayan guys. Oh. Pagdating nyo ng 30 seconds, saka pa yung tutunog yung buzzer. Pero kung ilagay nyo sa 1 minute, pwede rin, no? Yung buzzer niya. So, yun lang guys. Tapos itong ating guide guys, madali lang ito guys. Basta marunong ka lang magbasa ng diagram, madali lang ito. So, ilagay ko ito sa screen guys.